Mga idol, sa tatlong taon namin na pag-cover kung paano i-harvest yung wild honeybee sa kabundukan, ito na po ata ang pinakadelikado, pinakamataas at saka buwis buhay na pag-harvest ng wild honeybee. At dahil hindi abot na ng ating kamera, sobrang taas, I think mga nasa forty meters po ang taas nito mga idol. Yan, drone na po yung ating ginamit. So ganyan po, oh, inaakyat mga idol. Ang pinakaunang gagawin, meron pong bato na nakatali yung nylon. Yan, tinitirador papunta sa taas ng kahoy. And then, doon na po itatali yung pausok. Kapag umalis na po yung mga wild honeybee, yun, that's the time na pwede nang akyatin ng ating climber. Yan, kasama natin si Edsel, siya yung pinaka-master dito. Walang takot, sobrang taas talaga mga idol. Ganito kabuwis buhay mag-harvest ng wild honeybee sa kabundukan. At yan, kung makita nyo po, halos overview mo na ang lahat ng area. Sa sobrang taas ba naman ito? Tali na talaga yung ginamit mga idol para umakyat sa puno. Dahil sobrang laki ng puno ng lawaan, hindi na po ito siya kayang akyatin, kayang hawakan ng climber natin. So ito yung ating haharvestin ngayon. Sana swertihin po tayo at marami ang ating makuha sa episode na ito. Sa nag-inquire ng purong-puro na wild honey, nagpapadala po kami via L B C, cash on delivery na po mga lodi. Yan. Ito is quality and purong-puro one hundred percent pure raw wild honey. Kasi deserve naman po ng mga bibili ng purong-puro talaga na wild honey. Marami sa comment section nagko-comment kung puro-puro ba talaga ang pinapadala. Yes mga idol, purong-puro. Deserve po ng bibili ang puro na wild honey. Lalo na yung mga, mga may sakit. Yan, ito po is perfect po talaga dahil wild po ito. So ang mga nectar na kukuha po nila galing po sa mga prutas na nasa paligid lang ng kanilang mga bahay. Nasa creek po tayo mga idol at ganito kataas ang lawaan tree na pagkukunan ng ating kasama ng wild honey. So kung makita nyo po mga idol, yung parang orange yellow, yan po yung mga bahay at saka mga larva ng ating uh, honeybee. At saka itong puti naman sa taas na parang corona, yan po yung purong-puro na wild honey mga idol. So yan yung ating target na kukunin kasama yung ating climber na si Edsel dyan sa taas. Yan din po yung merong honey niya mga idol ang ginagamit sa candle, yung ginagawang wax. So napakaganda, mahal ata yan, nasa three thousand din po ang kilo kapag uh, binibenta ng ating mga kasamahan. Depende po sa quality. So ganito po siya kataas mga idol. Oh. Wow. Siguro kung ako talaga dyan, baka nahimatay na tayo dyan sa sobrang taas na yan. Oh, oh grabe. Tingnan nyo yung mga ano, niyog. Ganyan na lang kababa yung niyog tingnan sa sobrang taas. Wow. Sa mga curious, bakit po may pausok na dala yung ating climber? Dahil, dahil po sa usok yan mga idol, Takot po yung mga bubuyog na magsting or kumbaga nagiging mabait at saka hindi masyadong nalapit yung mga bubuyog kapag mayroong pausok. So kapag inatake ka kasi dyan sa taas, wala kang pausok, nga nga, hindi ka talaga dyan makatakbo. So yan lang talaga ang nagsisilbing kaisa-isang protection mo kapag umakyat ka dyan yung pausok na yan. Ano man ang mangyari, wag na wag mo talagang ilayo yan. Yan, yan lang talaga ang makakasave sa'yo dyan, idol. Pero kung uh, may mga bagong uh, bubuyog na lumalapit, yan, at saka hindi na pausukan, yun ang uh, medyo aggressive pa talaga mga idol. Halimbawa, galing po sila sa mga fruit trees na kumuha ng nectar. Pag uwi nila at saka nandyan nadatnan ka, at saka wala kang pausok, yun na yun, i-sting ka talaga nila. So ang diskarte dito, para hindi po masting, yung mga kasamahan ko po is tinitirador muna dyan yung bato para tumawid sa sanga. After nyan, iakyat po yung pausok. Kapag umalis na talaga yung mga bubuyog, that's the time na aakyatin. So kung makita niyo po sa ibang mga videos naman na nag-harvest ng wild honey, sila po is solong. Kumbaga, andun pa yung pukyutan, inaakyat na nila at that's the time kapag nasa taas na sila, pa nila papausukan. Sa mga kasama ko naman, for safety, papausukan muna at saka papaalisin yung mga bubuyog bago talaga siya akyatin. So at least less stress, less ang mga bubuyog na mamamatay. Kasi kapag nag-sting na po talaga sa katawan natin yung bubuyog, mamamatay po talaga yun siya mga lodi. So kung hindi po tayo ma-sting dyan, yung climber natin, meaning wala pong bubuyog na mamamatay sa ating harvest. Yan. So kukunin na po natin yung pinaka nilalagyan ng wild honey na mga bubuyog. So ganyan po siya mga idol. So kaya medyo mahal po talaga ang purong-puro na wild honey kasi syempre kung makita nyo naman po, grabe talaga yung sakripisyo ng mga climber natin. Syempre buwis buhay talaga ang pag-akyat dyan. Kunting mali mo lang, buhay talaga ang katapat. At least dito makukuha natin yung purong-puro na pure wild honey sa mga gustong bibili talaga mga idol. At ang nakuha po natin dito mga idol is nasa mahigit isang galon. Wow, jackpot talaga. Pero grabe naman talaga yung sakripisyo. Matinding determinasyon talaga ang kailangan. Matinding hirap ang kapital para makuha talaga yung wild honey na yan. Oh. Wow! Isang balde agad, oh. Kalahati pa lang nakuha, isang balde agad. Yan. So ibaba muna yan dahil hindi siya pwedeng dalawa kasi hindi na po siyang magkasya. Yun. So yung gamit yung nylon, yan po yung ginagamit para pambaba. Diyan po tayo sa pinakababa mga idol. Yan, nag-aantay sa pagbaba ng wild honey.
Na isang balde na yan, oh. Wow. Ito lang talaga yung pinakamataas mga idol so far before, kahit sobrang taas na abot ng ating kamera. Dito, hindi talaga siya abot ng zoom ng ating kamera. Kaya ginamitan na natin ng drone para makita kung paano hina-harvest yung sobrang taas talaga na kahoy na mayroong wild honey. Sa wakas, nakuha na rin. Maraming salamat po sa panonood mga idol. Sa mga mag-order po, nagsiship po kami ng via L B C nationwide. Yan, cash on delivery na po mga idol. Just contact the number na naka-flash po sa screen. Maraming salamat. Happy farming po mga idol. See you next time. Bye-bye.